Praise. Wala. Baka hindi
Lobat na yata, lobat. Yung mic.
Lobat. Naglobat yung wifi. Praise. Ayan, magandang umaga po sa lahat.
Amen.
Gising na ba kayo?
Amen.
O inaantok na kayo?
Kanina.
Kanina pa. Gising na pero inaantok pa din. Ah, nagising na daw. Ayan.
Gising na.
So, isang, ayan. So, may, may, may mga bagay daw po na oo, uh, part ng, uh, ng uh, uh, part ng programa po ng church o ng iglesia ang maggabay o mag-guide sa mga kapatid kung paano tatayo. Ah, sino po yung mga nakasama na sa mga pag-aaral?
Ladies first.
Sino po yung nakasama sa mga pag-aaral? Divine worship service, opening prayer, closing prayer, presiding, exhortation, ah, wala yung, uh, yung mga nakasama sa iba pang mga pag-aaral. Ano po? May mga bagay daw kasi, sabi nila may kuminsan daw kasi yung may maliit daw na kaalaman ang nagiging dahilan na ikinalalaki ng ulo ng tao. Nakuha niyo po, yung maliit, yung kapirasong kaalaman ang siyang nagiging dahilan kung bakit lumalaki yung ulo ng tao. Andiyan po kayo? Ayan. So titingnan po natin ang uh, pag-uusapan po natin kung paano ba natin, ano bang dapat na nangyayari. Actually, may mga bagay kasi na nangyayari sa loob ng, ng, ng isang Kristiyano, ng isang lingkod, na kuminsan nagiging dahilan kung bakit siya bumabagsak. Naglilingkod naman ako, gumagawa naman ako eh. Yan. Ang tanong, nakafocus pa ba ako doon sa pinaglilingkuran ko? Ano po, eh, doon tayo iikot sa usapin ng focus ka lang sa pinaglilingkuran mo. Para hindi po tayo masyadong humaba, hihingin ko po ang bawat isa na sandali ay tumayo habang binabasa po natin ang salita ng, ng Panginoon ko. Kayo po ay may Bible, although electronics lang po. Makibukas po kayo sa akin. Ang pag-aaralan po natin ay ang Aklat ni Juan, Book of John, chapter twenty-one, verse twenty-two. O Juan, ang kabanata po ay dalawampu't isa, ang talata po ay labing, ah, dalawampu't dalawa. Ulitin ko po, John chapter twenty-one, verse twenty-two. Andiyan na po kayo. Ang gamit ko po ay, uh, ano ang verse to? Ito po ay Magandang Balita, Biblia. Ito po ay lathala ng two thousand five. So tinatawag nila itong, uh, uh, ah, sorry, ito po ay uh, ang salita ng Diyos. Sabi niya po, ito po ay most probably around two thousand five. Ito po lathala hanggang, hanggang itong mga late na po. Ito po ang pagkakasabi ito. John chapter twenty-one o Juan dalawampu't isa, kabanata po ay dalawampu't dalawa. Sumagot si Jesus, kung sino, kung gusto kong siya'y mabuhay hanggang sa pagbalik ko, ano naman sa iyo?
Sumunod ka lang sa akin.
Amen.
Sandali po tayong yumuko at manalangin. Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, ikaw na Panginoon, ikaw na Diyos, ikaw na may gawa ng langit at lupa. Ama, dalangin po namin sa iyo, pakabuksan mo po, Panginoon, ang puso, ang isipan ng bawat sa amin upang marinig, maunawaan namin ng maayos, Panginoon, ang mga salitang binasa namin. Nalalaman po namin, hindi ito basta sinabi ng Panginoong Jesucristo at hindi po ito basta na, na-preserve hanggang sa panahon namin kung ito po'y walang kaugnayan sa aming pamumuhay. Kaya Ama, dalangin ko po sa iyo, tulungan mo po kami na maunawaan ng malalim na maayos ang mga salitang ito at makita namin ang aming sarili mula sa mga salitang binasa namin. Ama, muli, gabay, patnubay, pag-iingat, Panginoon, ang siyang igawad mo sa amin. Hayaan mo po ng Banal na Espiritu ang siyang magsalita sa harapan namin. Dahil sino ako, Panginoon, na magsasalita sa harapan ng iyong bayan? Ako'y higit na makasalanan kumpara sa iba. Sino ako, Panginoon, upang kanilang pakinggan? Pero Ama, isang bagay po ang alam ko. Kung ang Banal na Espiritu ang maririnig sa aming kalagitnaan, alam ko po, Panginoon, pakikinggan ka namin. At mula rito, makakahakbang kami ng isang muling, munting hakbang patungo sa iyong kaluwalhatian.
Amen.
Ama, dalangin ko po sa iyo, hayaan mo po na ikaw lamang ang marinig, ma- makita, Panginoon. Itago mo ko sa iyong likuran upang hindi ako, kundi ikaw ang makilala. Ikaw, Panginoon, ang maitaas higit sa lahat. Ikaw lamang ang maaalala, Panginoon, mula sa mga salitang maririnig namin. Kaya Ama, dalangin ko po sa iyo, gabay, patnubay sa bawat isa. Anoint us, O Lord. Kung ano man ang mga bagay na inaalala namin na magiging hadlang sa aming pakikinig, Ama, tugunin mo na po ito upang hindi na po kami maambala sa pakikinig sa iyong salita.
Amen.
Muli, Ama, ito po ang aming dalangin sa iyo. Kalakip nito, Ama, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagtitiwala sa ngalan ni Jesus aming Panginoon, sa gabay ng Santong Espiritu. Amen. Yan, sige po, upo muna po kayo. Ulitin ko po, ito po ang pagkakasabi sa ang salita ng Diyos o uh, ito po ang uh, John chapter twenty-one verse twenty-two. Sumagot si Jesus, kung gusto ko na siya, siya mabuhay hanggang sa pagbalik ko, ano naman sa iyo? Parang suplado dating, no? Sumunod ka lang sa akin. Yan. Titingnan po natin mabuti. Ang kausap po nito, obviously ang nagsasalita doon, ang Panginoong Jesucristo, no po? At ang kausap niya, sino? Si Peter. Yan. Titingnan po natin yung bandang itaas. Ah, wala, wala pala ako. <laughs> Wala pala ako suporta. Yung bandang itaas po, ito po yung sinabi sa kanya na pakainin mo aking tupa. Tatlong beses. Matandaan niyo po yung senaryo?
Amen.
Noong una, sabi niya, uh, sabi niya, tingnan po natin. Tingnan natin, baka magkamali ako ng quotation. Uh, sabi niya, uh,
Mahal mo ba?
Uh, verse fifteen, sabi, pagkatapos silang mag-almusal, sinabi ni Jesus kay Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, mahal mo baga ako? Higit, higit sa pagmamahal nila. Sumagot si Pedro, Opo, Panginoon, alam mo pong mahal ko kayo, sabi ni Jesus. Sabi ni Jesus, alagaan mo ang aking mga tupa. Muling sinabi ni Jesus, Simon, anak ni Juan, mahal mo baga ako? Sumagot si Pedro, Opo, Panginoon, alam po, alam niyo po na mahal ko kayo. Sinabi ni, sinabi ni Jesus, alagaan mo ang aking mga tupa. Sa ikatlong ulit, sinabi ni Jesus, Simon, anak ni Juan, mahal mo baga talaga ako? Nasaktan si Pedro dahil sa, tat- sa tatlong beses siyang tinanong kung mahal siya ni Jesus. Kaya sumagot, sumagot, ah, kaya sumagot siya, Panginoon, alam niyo po ang lahat ng mga bagay. Alam niyo, niyo rin po na mahal ko kayo. Sinabi sa kanya ni Jesus, alagaan mo ang aking mga tupa. Kaya kung naalala niyo po, sino ba si Pedro? Si Pedro, siya lang naman yung sinabihan ng Panginoon na bago siya, bago siya hulihin, di ba? Siya sinabi na bago tumilaok ang manok, sabi niya, i, ano, i-betray mo ko, tatalikuran mo ko, ano?
Tatatwa.
Itatatwa, ayan, itatanggi mo ko ng tatlong beses. At nangyari nga yun, bago hinuli ang Panginoong Jesucristo, tinalikuran ni, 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 ni Peter. Kung titingnan din po natin, si Peter, isa ito sa pinaka-agresibo, pinakamasipag, pinakamatatag, laging nangunguna. Ano, naalala niyo, no? Nung hinuli nung gabi, ano sabi niya, Lord, over my dead body. Mamamatay muna ako bago kayo mahuli. Di ba? Ganito kasigasig, ganito katatag kung tutuusin si Peter. Si Peter. And yet, ano nangyari? Bago, nung hinuli ang Panginoong Jesucristo nung gabi yun, bago pa mag-umaga, tatlong beses niyang itinatwa, itinanggi ang Panginoong Jesucristo. Bigat ano? Sabi ng mga scholars, ito daw, verse twenty-one na ito, ito yung panahon para ma-restore, para mabalik. Kasi yung pagtalikod niya, para mabawi naman ba? Yan. Ito pa mabigat. Pagkatapos nito, tingnan po natin ha. Ang pagkatapos niya, sinabi niya, sinabi sa, sinabi ko sa inyo ang totoo, nung bata, noong bata ka pa, ikaw mismo ang magbibihis sa iyong sarili, pupunta ka kung saan mo gusto. Pero pagtanda mo, iunat mo ang iyong mga kamay at iba pang magbibihis sa iyo at dadalhin ka sa lugar na hindi mo gusto. Sinabi ni Jesus para ipaliwanag kung, kung anong klaseng kamatayan ang daranasin ni Pedro upang maparangalan Ano? Upang maparangalan ang Panginoon. Pagkatapos sinabi ni Jesus kay Pedro, sumunod ka sa akin. Ito masakit mangyari. Sabi niya, una, sabi niya, in-restore yung katatayuan ni Peter. Sa pagtalikod niya sa Panginoon, ibinalik sa kanya yung nawala sa kanya. Tapos sinabi sa kanya, ganito mangyayari sa iyo. Ang bigat, ano? Okay na eh. Ibinalik na yung posisyon, ibinalik na sa kanya yung, yung, uh, yung authority para dun sa flock. Tapos sinabi sa kanya, ganito ka mamamatay. Ang bigat, ano? Hihilahin ka, dadalhin ka sa isang lugar na hindi mo gusto. Ganito daw yung kamatayang mangyayari kay Peter. And yet, nangyari nga. Ito pa maganda. Sabi niya, yung kamatayan ni Peter, ito yung magbibigay ng karangalan sa Panginoon. Bakit? Eh, makikilala ko sino yung tunay na lingkod eh. Di ba? Ito lang ang medyo masakit. Tingnan po natin verse twenty. Nang lumingon si Pedro, nakita niyang sumusunod sa kanya ang mga tagasunod. Ang tagasunod na minamahal ni Jesus na siyang tagasunod na na, nagsa, nagsa, uh, nakasandal kay Jesus nang harapan sila. At siya'y nagtanong kay Jesus kung sino ang, nagtra- ang magtatraidor sa kanya. Nang makita ni Pedro, ay nagtanong siya, Panginoon, paano naman po siya? Si John the Beloved, yung tinutukoy niya na siya. Bigat ano? Balikan natin yung senaryo. Tinalikuran niya, tinatwa ng Panginoong Kristo, ibinalik sa kanya. Tapos sinabi sa kanya, ganito ka mamamatay, para saan? Para bigyan mo ng kapurihan ang pangalan ng Diyos na pinaglilingkuran mo. Naging problema lang, si Peter, hindi siya nakapokus dun sa paglilingkod niya. Nakapokus siya dun sa kasama niya. Kaya ang sagot sa kanya ng Panginoon, sumagot si Jesus, kung, si, kung gusto kong siya'y mabuhay hanggang pagbalik ko, ano naman sa iyo? Sumunod ka sa akin. Yan. Ang isang mabigat po, sabi ko kanina, isang mabigat na nangyayari sa isang lingkod, maaaring dumadaan tayo sa mga pag-aaral, pagtuturo, pag-guide kung paano tamang paglilingkod. At yung iba sa atin matatagal na sa church o minsan matatagal na sa pananampalataya. Tanong, ilang taon ka na ba sa pananampalataya? ten years? fifteen years? twenty years? Less than five? Less than one? Ang tanong, saan ka ba nakapokus? Nakapokus ka pa rin ba doon sa pinaglilingkuran mo o doon sa paglilingkod ng iba?
Kasi kung nakapokus ka sa paglilingkod ng iba, talagang hindi ka uunlad. Para kang ano yung sabi sa Tagalog nun, para kang isang langaw na nakatungtong sa likod ng kalabaw. Pakiramdam mo, mas malaki ka pa dun sa kalabaw.
Bago yun ah.
Ito yung pinakamasakit po na pwedeng mangyari sa isang lingkod.
Kalabaw sa kalabaw.
Kasi bakit? Kasi yung kukonti niyang nalalaman ang pinagmumula ng kayabangan ko minsan. Oo, may mga pag-aaral tayo. Ang pag-aaral po, kagaya po ng nababanggit namin palagi, ang pag-aaral na ito ay ibinibigay sa atin na kung sakasakaling tayo tatawagin ng Panginoon, alam natin kung ano yung gagawin natin. Ito yung, ito yung objective ng mga pag-aaral na ito. Hindi para sabihin ako'y mas mahusay, mas maraming nalalaman kumpara sa iba. Hindi para sabihin ako'y dumaan sa ganitong klase ng pag-aaral. Lagi po natin nasasabi yung pag-aaral ay hindi lisensya para sabihin dapat masasalang ako dyan. Ulitin ko po, yung pag-aaral ay paghahanda lang para kung tatawagin tayo ng Panginoon, alam natin kung anong gagawin natin. Andiyan po kayo?
Amen.
Hindi dapat nangyayari na yung mga pag-aaral na ito ang nagiging dahilan para lumaki yung ulo natin. Oo, dumadaan tayo sa mga pag-aaral at maaaring itong mga susunod na mga panahon, mas malalim, mas matata- ma- malalim pang mga pag-aaral ang ibibigay sa atin ng church. Regardless kung dito sa church na ito o sa ibang panambahan ka dalhin. Ang mahalaga, saan ka ba nakapokus? Sa paglilingkod mo o sa paglilingkod ng iba? Alalahanin po natin, ang paglilingkod ay ang, ang isang church po, sabi po, ito po, First Corinthians chapter twelve, verse twenty-eight. May nalipat lang po ako. Ha? First Corinthians chapter twelve, mula twenty-eight hanggang sa sumusunod, sabi niya dito, ay, bukas.
First Corinthians
First Corinthians chapter twelve,
twelve.
verse twenty-eight, ang katawang, uh, at sa katawang ito ay walang iba kundi ang iglesia, ay, naglal, ay naglagay ang Diyos ng mga sumusunod. Sabi niya, una, mga apostol, pangalawa, mga propeta, pangatlo, mga guho. Naglagay din siya ng mga gumagawa, uh, mga, uh, mga gumagawa ng mga himala, ang, ang nagpapagaling sa mga may sakit, mga matulungin, mga tagapangasiwa, mga tagapag, mga nanga, nagsasalita sa iba't ibang wika na hindi nila natutunan yan.
Gumagawa ng himala. Nagpapagaling ng
Anong sinasabi? Sa loob daw po ng church, may kanya-kanyang trabaho.
Oo, pare-parehas tayo mananampalataya. Ang gusto natin, iisa ang gusto natin, mapaglingkuran ng Diyos. Pero be reminded na hindi lahat pwedeng panay apostol. Hindi lahat pa pwedeng tagapanguna, hindi lahat pa pwedeng taga, tagaluto lang. Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang task. Bawat isa sa atin may kanya-kanyang trabaho sa loob ng church, sa loob ng pamayanan, sa loob ng nakapaligid sa iyo. You have your obligation. Ang tanong lang, saan ka nakatu- nakafocus? Sa paglilingkod mo pa ba o sa paglilingkod ng iba? Ito po yung madalas, sabi ko, ulitin ko po, ito yung madalas na nangyayari sa isang Kristiyano kapag nananaig na yung ego. Bakit inag-aral ako eh? Tagal ko na kaya dyan. Kailan ba nakakilala? Eh, two thousand six pa ako ah. Diba? Bago pa ako dumating sa Saudi Arabia, mananampalataya na kaya ako? Pwede ko bang maging basihan yun? Hindi po. Bakit kasi may kanya-kanyang trabaho? Maaaring yung iba gusto yung mas mataas na posisyon, yung iba gusto mas mababang posisyon. Kung pwede lang, bakit inalalaman namin kung gaano kahirap eh. Lalo ko po nung, nung ako ay nasa sa Laguna, kasi ako nakatagpo ng, kinatagpo ng Panginoon, si Pastor Henry, yung nag-alaga sa akin unang-una noon. Ang bigat, ang laki ng congregation, were about uh, seventy siguro. seventy to, to ninety ang congregation. Kaya lang, hindi lang nagkakasabay-sabay. Parang ito sa atin, hindi lang nagkakasabay-sabay ng dalo. Kasi pag nagkasabay-sabay kami, mapupuno yung church, wala nang mauupuan yung iba. Yan. Nagkaroon minsan ng, ng usapin. Kasi nangungupahan lang yung church eh. So nagkaroon ng usapin, anong gagawin natin? Ah, mayroong inaalok sa atin sa subdivision. O, sa Laguna po kasi, mauso nun yung mga subdivision, sa mga bukid nun, ginagawang subdivision. Kasi bakit madaming tao eh. So yung subdivision, nasa loob ng subdivision, yung lote. Lote pa lang ha, hindi wala pang kalsada. Ano yung tawag nito? Pre-selling pa lang. Ayan. So nagkaroon ngayon ng pagkakatalo, ng pagkakaiba ng opinion. Yung iba gusto na kasi matagal na tayong nangungupahan, sayang inuupa natin, dapat sarili na natin yung lote. Sabi ng iba, kung, kung, kung kukuha tayo ng hulugan, paano natin babayaran? Magtatayo pa tayo ng building, tapos wala pa namang kalsada, paano natin pupuntahan? Sa lahat ng ginagawang pagpapagal ng tagapanguna namin, may pintas pa din. Ang bigat, ang sakit.
Naging malapit ako doon sa pastor namin kasi minsan naging prayer partner kami hanggang ngayon naman. Ano po, at nakikita ko yung pagpapagalahat kami. Pinakikisamahan, inuunawa, pinakikiramdaman lahat. Hindi pa uso yung uh, Facebook eh. Text-text pa lang eh.
Friendster.
Oh, hindi na ako mabasa. Oh, text-text pa lang. Walang isang text ako doon na hindi magre-reply yun. Walang isang tanong na hindi niya re-reply yun. Eh, isa ako sa pinakabago nun. Ano pa kaya yung mga datihan? Paano niya kaya inalagaan yun, di ba? And yet, may kapintasan pa din. Bakit? Kasi nakapokus sila kung anong ginagawa ng pastor namin. Imbis na sana <laughs> nakakatuwang sila. Ang bigat, ang sakit isipin, ang sakit intindihin. Imbis sana na sila yung mga manggagawang gumagawa, wala manggagawang naghahanap kung sino ang gagawa. Mga bagay na dapat sana naiiwasan. Bakit? Eh, mga nag-aral eh. Ano po, ano, isa na lang po. Magtatapos tayo sa, sa ganito po, ano po. Romans chapter twelve, verse six. Tingnan po natin. Ito ang solusyon lang naman talaga dyan. Romans chapter twelve, uh, verse six. Sabi niya po dito, sabi niya, iba't iba ang kakayanang ibinigay sa atin ng Diyos ayon sa kanyang biyaya. Gamitin natin ang mga kaloob na iyan. Kung, kung ang kaloob ng isang tao ay pagpapahayag ng salita ng Diyos, kailangan ipahayag niya ito ayon sa kanyang pananampalataya. Kung ang pagkakaloob, uh, kung ang kaloob niya ay paglilingkod sa kapwa, maglingkod siya. Kung pagtuturo, magturo siya. Kung ang kung pagpapayo, magpayo siya ng mabuti. Kung pagbibigay, magbigay siya ng maluwag. Kung pamumuno, mamuno siya ng buong sikap. Kung pagtulong sa, sa nangangailangan, tumulong siya ng may kagalakan. Yan. Iyon pala yung solusyon. Para hindi nyo maliit na kaalaman ang pinagmumula ng kayabangan kung ano pala yung ibinigay sa atin. Iyon ang iniintindi dapat natin. Kung ano yung gift na binigay sa iyo ng Diyos, pagyamanin mo. Para hindi nangyayari, nakapokus tayo sa paglilingkod ng iba. Para napopokus ka dun sa paglilingkod mo. Ano to kayo, Vic? Ayaw nyo na pang mapalitan kung pwede nga lang ba eh. <laughs> Kung alam nyo lang yung sakit ng ulo, palit-palit na lang tayo. <laughs> Ano po? Kaya lang, anong gagawin natin? Ito yung sitwasyon. The only way para hindi tayo na nahihirapan sa paglilingkod, focus ka doon sa paglilingkod mo, huwag doon sa paglilingkod ng iba.
Magandang umaga po sa lahat.
Amen.
Ano po? Hindi na po ako pakakahabat. Alam ko namang kahit papaano nagkakaintindihan na tayo na po. Alalahanin po natin sa bawat pag-aaral, sa bawat pagtuturo, saan man, dito man o sa labas man ng church na ito, saan ka man galing, Pilipinas man kagaya namin, galing ka man sa kung saan pa man, ano pa man ang natutunan mo, dahil gamitin mo yan para sa ikauunlad ng paglilingkod mo. Huwag kang mag-focus sa paglilingkod ng iba, mag-focus ka sa paglilingkod mo. Hingin ko po ang sandali ang bawat isa ay tumayo habang itinatalaga po natin ang ating sarili. Ama, muli, narito po kami, Panginoon, unay nagpapasalamat kami sa pagkakataon na binigay mo sa amin na marinig muli ang iyong salita. Ama, dalangin ko po sa iyo. Gabayan mo po kami, ingatan mo po kami sa paglilingkod namin, Ama. Hayaan mo na kami sa iyo'y nakatuon, na kami sa iyo'y nakafocus, Panginoon. Huwag mo pong hayaan na maubos ang oras namin sa pagtingin, pagsita, pagmamasdan, Panginoon, ang pagginagawa ng iba. Ama, ito po ang mga dahilan kung bakit bumabagal, humihina ang paglilingkod namin sa iyo. Ama, dalangin ko po sa iyo. Tulungan mo po kami na maging busy sa mga bagay na ginagawa namin para sa iyo upang wala na kaming panahon na pagmasdan ang ginagawa ng aming kamanggagawa.
Amen.
Tulungan mo po kami na maging kamanggagawa na gumagawa para sa iyo at para sa iyo lamang. Ama, dalangin ko pong patuloy sa iyo. Gabay, patnubay, Panginoon, sa bawat isa sa amin. At muli, Ama, tulungan mo po kami na sa iyo nakatingin sa ganitong paraan. Hindi po kami matitinag, hindi po kami mananawa.
Amen.
Hayaan mo, Ama, sa paglilingkod namin, maramdaman namin na Ikaw nga ang Diyos na aming pinaglilingkuran ay nabibigyan namin ng kagalakan. Sa ganitong paraan, ang kagalakan tatanggapin din naman namin mula sa iyo ang magiging dahilan upang hindi kami manawa sa paglilingkod sa iyo. Muli, Ama, ito po ang aming dalangin sa iyo. Kalakip nito, Ama, ang pinakamataas, mapapuri, pagsamba, pagkilala sa ngalan ni Jesus naming Panginoon, sa gabay ng Santong Espiritu. Amen.
Amen.
Ah, hindi, pakainin mo na sila.